Maligayang pagbabalik sa aming channel sa YouTube na Celeb Buzz Philippines, ang iyong tunay na mapagkukunan para sa pinakabago at pinakamainit na balita sa entertainment sa bansa. Magsimula na tayo. Itinanggi muli ni Kim Soo Hyun ang mga claim sa pakikipag-date kay late Kim Sae Ron. Muling pinabulaanan ng kampo ng South Korean superstar na si Kim Soo Hyun ang mga chismis na may relasyon ang aktor at ang yumaong Korean actress na si Kim Sae Ron. Ito ay sa gitna ng pagluluksa ng Korean entertainment industry sa pagkamatay ng aktres, sa edad na 24, noong Pebrero 16 na, 2025, dahil sa pagpapakamatay, noong Lunes, Marso 10. Inilabas ng Hoverlab Inc. Nakakuha sila ng mga detalye sa kanilang YouTube channel, kaugnay sa umano'y lihim na relasyon nina Kim Soo Hyun at Kim Sae Ron. Ayon dito, menor de edad pa si Kim Sae Ron nang magkarelasyon sila ni Kim Soo Hyun. Tumagal ng halos 6 na taon ang relasyon ng dalawa. Si Kim Sae Ron ay 15 taong gulang lamang, habang si Kim Soo Hyun ay 27, hindi maaaring magkamali ang HoverLab Inc. Ang mga magulang ni Kim Sae Ron at ilang kamag-anak ay nakapanayam at inihayag ang dating relasyon ng dalawang drama stars, Benji Breakup Diumano Nai Then na Hyun Yi Then Zero Nayon sa Korea Bo. Ang tiyahin ni Kim Sae Ron ay isa sa mga nakapanayam ng HoverLab Inc. At isiniwalat ang nakaraan ng kanyang pamangkin at ni Kim Soo Hyun. Ayon sa mga kamag-anak ni Kim Sae Ron, nagsimula ang kanilang relasyon noong 2015. Tatagal daw ito hanggang 2022 dahil sa kanilang espesyal na relasyon, nagpasya si Kim Sae Ron na umalis sa kanyang dating talent agency, ang Y Entertainment, noong 2019. Lumipat siya sa talent management na itinatag ni Kim Soo Hyun, ang Gold Medalist. Sina Kim Sae Ron at Kim Soo Hyun ay sinasabing naging magkasosyo sa pagpapatakbo ng Gold Medalist. Mula sa pag-recruit ng bagong talento hanggang sa paghahanap at pagbibigay sa kanila ng mga proyekto, hanggang 2022, naghiwalay umano ang dalawa nang masangkot si Kim Sae Ron sa isang kontrobersya. Inaresto ang aktres dahil sa driving under the influence, ingay. Pinagmulta siya ng 20 million won o 860,480 para sa pinsalang dulot ng insidente. Pagkatapos nito, nagsimulang madiskaril ang showbiz career ni Kim Sae Ron. Umatras siya sa kanyang papel sa drama na Trolley, hindi rin na-renew ang kontrata niya sa Gold Medalist, pinagbawalan din siya ng Major League Network sa South Korea, Ibira. Sinasabi rin na nagsimulang mawala ng ugnayan sina Kim Sae Ron at Kim Soo Hyun. Ilang beses umanong sinubukan ni Kim Sae Ron na tawagan at kausapin si Kim Soo Hyun matapos humupa ang kontrobersyang kinasangkutan niya. Ngunit wala siyang narinig na tugon mula sa aktor. Noong Pebrero 2024, Sa kalagitnaan ng pagpapalabas ng Netflix hit series ni Kim Soo Hyun na Queen of Tears, nagpost si Kim Sae Ron ng matamis na larawan nila ng aktor sa kanyang Instagram stories sa pag-asang mapansin at makausap siya. Nag-viral agad ang post na ito, dahilan para magtaka ang marami sa mga tagahanga ni Kim Soo Hyun sa totoong relasyon ng aktor kay Kim Sae Ron. Una nang naglabas ng pahayag ang gold medalist na itinatanggi na may relasyon sina Kim Soo Hyun at Kim Sae Ron. Taliwas sa iniisip ng publiko base sa post ng aktres, ang pahayag ng gold medalist ay nagsabi, ang mga larawang kumakalat sa online ay lumilitaw na kinunan noong sila ay kabilang sa parehong ahensya sa nakaraan, at ang mga intensyon sa likod ng mga aksyon ni Kim Sae Ron ay ganap na hindi malinaw. Hinala ng tiyahin ni Kim Sae Ron, maaaring isa ito sa mga dahilan kung bakit naging depressed ang aktres at piniling wakasan ang sariling buhay. Itinanggi ng kampo ni Kim Soo Hyun ang alegasyon sa pakikipag-date kay Kim Sae Ron. Nakarating na sa Gold Medalist ang impormasyong inilabas ng Hoverlab Inc. Sa kanilang YouTube channel na napin ng iba't ibang entertainment sites sa South Korea, nitong Martes, Marso 11, naglabas ng pahayag ang Gold Medalist para pabulaanan ang sinabi nilang malicious claims tungkol kina Kim Soo Hyun at Kim Sae Ron. Ayon sa kanila, hinding-hindi nila ito bibitawan dahil tila nakakasira ito sa reputasyon ng kanilang kumpanya, kasama na ang pangalan ni Kim Soo Hyun at ng dati nilang talent na si Kim Sae Ron. Kasalukuyan nilang ginagawa ang lahat ng kanilang makakaya upang imbestigahan ang nangyari at panagutin ang HoverLab Inc. At ang YouTuber sa likod nito ay si Lee Jin-ho. Ang kanilang pahayag ay mababasa, batay sa English translation ng Soompi.com. Gusto naming magbigay ng opisyal na pahayag tungkol sa kamakailang mga paghahabol na ginawa ng YouTube channel na HoverLab Inc. Tungkol sa aming aktor na si Kim Soo Hyun. Ang mga pahayag na ginawa ng HoverLab Inc. Sa kanilang broadcast sa YouTube tungkol kay Kim Soo Hyun ay malinaw na mali at walang basehan. Sa kanilang broadcast, sinabi ng HoverLab Inc. na ang kumpanya namin at si Kim Soo Hyun ay nakipagsabuatan sa YouTuber na si Lee Jin-ho para asarin ang yumaong aktres na si Kim Sae Ron. Sinabi pa nila na si Kim Soo Hyun at ang yumaong Kim Sae Ron ay nasa isang romantikong relasyon simula noong siya ay 15 taong gulang, na ang aming kumpanya ay kumilos ng hindi wasto sa paghawak sa resulta ng insidente ng ingay ni Kim Sae Ron, at ang isang manager mula sa aming kumpanya ay may malapit na relasyon sa YouTuber na si Lee Jin-ho. Ang mga malisyosong pahayag na ito na nakadirekta sa aming kumpanya at aktor na si Kim Soo Hyun ay ganap na hindi totoo at hindi maaaring tiisin sa anumang pagkakataon. Kasalukuyan naming sinusuri ang pinakamalakas na posibleng legal na aksyon laban sa HoverLab Inc. Para sa pagpapakalat ng mga kasinungalingang ito. Ang aming kumpanya ay labis na nalungkot sa pagpanaw ng yumaong Kim Sae Ron, na dating bahagi ng aming ahensya, at kami ay nagdadalamhati sa kanyang pagkawala.
Gayunpaman, ang pagpapakalat ng naturang maling impormasyon ng Hoverlab Inc. ay sumasalamin sa mismong pag-ugali ng mga tinatawag na cyber wreckers na nagdulot ng labis na sakit ng yumaong aktres sa kanyang buhay. Ang kanilang mga aksyon, na hinimok lamang ng pansariling interes, ay hindi lamang nakakasira sa aming kumpanya, ngunit nakakasira din ng karangalan ng namatay, at sa gayon ay tutugon kami sa bagay na ito ng may lubos na kaseryosohan. Taimtim naming hinihiling na ang mga walang basehang kasinungalingang ito ay huwag nang maikalat, palakihin, o kopyahin sa anumang paraan. Don't forget to like, share, at I spread ang good vibes. See you in our next video, dito lang sa Celeb Buzz Philippines. Manatiling buzz!